At ngayon nga ay naglalagay kami ng ng kawayan. Ayan yung gapangan ng sitaw. Kung makikita nyo, nakakuha na yung mga balag. May nakakuha ng mga kawayan. Dahil nag-umpisa na mga gapang yung sitaw natin. Kaya kailangan ng lagyan ng mga kawayan para diretso-diretso ang gapang niya. Ayan, sobrang luwang ng tabla. Kikita nyo, pagapangin natin yan sila sa gitna. Para yung kuan talbos hindi magkuan dito sa gilid lang. Kailangan talaga mas may mga gapangan sa gitna. So medyo maganda na yung sitaw. Ayan. Umpisa na sila magkuan gapang. Tataas na. 20 days mahigit na to. Hindi ko maalaala kung kuan. Nasa 20 days mahigit. Ito yung mga kawayan. So mga sunod na bulan, mag-umpisa na to magbunga. Bulaklak. Basta makagapang na to, mabilis na to. Tingnan yung mga busing. Yan o. So may nagsabi, matagal daw magbunga yung Condor, yung Negro Star. So matagal nga dahil 20 days na mahigit. Ganito pa yung itsura niya. Hindi pa siya talagang matataas. Yung ibang variety ng sitaw, sa ganitong edad, dapat matataas na to. Pero itong Negro Star, sobrang tagal niya magtubo. So may kaibigan akong nagsabi na matagal daw talaga magbunga tong kuan, Negro Star na variety. So first time ko nga pala magtanim ng sitaw. So kung makikita nyo, hindi ko naman sinabing maganda yung sitaw ko. Pero sa sitaw kasi hindi naman kailangan na mataba yung sitaw. Kasi pagka mataba yung sitaw, mahina magbunga. Yun yung pagkakaalam ko. So hindi ko alam kung ganun ba talaga dahil unang tanim ko pa lang to ng sitaw. So isang kilo, sa hindi nakakaalam, isang kilo to na seeds. So kung pagkakaalam ko kasi, pag ang sitaw na mataba, kasi yung kasama ko may nagtatanim siya ng sitaw, konti lang. Pang suri-suri kung tawagin sa amin, suri-suri, pang pidling, konti lang. Pero yung variety na yun, nas kuan, Kaneko seeds, sobrang kapal niya magsanga. Pero mahina magbunga.
Pero ito, so sa Kaneko Seeds, yung ganitong stage, yung edad, grabe na yung sanga na lalabas dito, yung mga side shoot niya. Grabe na yung kuan dito, mga sanga, halos puro sanga na yan sa ganitong edad. Pero itong Negro Star, wala halos pang mga sanga, makikita nyo mga busing yan. Talagang walang sanga halos. Ito lang yung kuan niya, pinakakuan ng katawan. So, pero marami daw magbunga to. So bago kayo magtanim, dapat pag-aralan nyo muna kung anong magandang variety yung dapat itanim, kung anong mabenta. Dahil kuan, mas maganda na yung sa lugar nyo kung anong mabenta, yun yung itanim nyo para hindi mahirapan mag-dispose. So ayan, matataas na. Yun yung kuan dapat pag-aralan. Saka yung maganda na variety para alam mo rin kung matibay siya at marami magbunga. Yan pinaka the best, yung marami magbunga. So itong Negro Star, sa pagkakaalam ko, nanonood kasi ako ng mga vlog ng iba rin na nagtatanim ng sitaw. Talagang marami magbunga yung kuan Negro Star, yung Condor. So malalaman natin to kung totoo ba talaga na marami magbunga. Kasi first time ko pa naman magtanim ng sitaw, ngayon lang. So dati hindi kasi ako nagtatanim ng sitaw kasi iniisip ko masyadong matagal magpitas, talagang sobrang tagal. Eh, iniisip ko tamad ako magtanim ng sitaw. Pero ngayon sinubukan ko kasi nanonood ako ng mga video, okay rin naman pala ang kitaan sa sitaw, basta mahal lang. So dito medyo mataas ngayon yung sitaw, sana makaabot sa mataas na presyo dahil malapit na rin naman to. O, kahit makaabot man lang ng 50 or 60, okay na ako niyan. Sana makaabot para makabawi agad sa mga gasto at hirap. So ang sitaw, konti lang yung gasto, no? Hindi naman masyadong magasto kasi itong sitaw na to, simula pagtanim, dalawang beses ko pa lang to naabunuhan. So kung sa ibang gulay to, nasa 4 na beses na ka na mag-abono. Pero itong sitaw, dalawang beses. Saka dalawang beses pa rin din ako nag-spray dito. Wala namang mga insekto na mga grabe talaga. So sa umpisa yan, kinain ng mga kuan to, Japanese seal. Pero ngayon malalaki na yan, makikita nyo. Mga Japanese seal yan na maliliit. Ngayon matanda na yung sitaw kaya hindi na nila kinakain.
So kahit magpitas to ng mga 300, 400, okay na yan. Masaya na ako niyan. O kung tag 500 eh, ang saya na. O, sana nga aabot, no. So susubukan natin paramihin ng bunga kung kaya ba natin magparami ng bunga. So kung kaya ba natin makapitas sa isang kilo ng 500 kilos. Pero ito, hindi ko masasabi na isang kilo talaga to kasi maraming kinain ng Japanese eel. Halos doon sa banda doon. Grabe yung patay doon, kinain talaga. Ubos, pati yung maliliit pa halos kinain, wala na talagang natira. Kaya ito, hindi na to abot talaga ng isang kilo. Pero susubukan pa rin natin na baka makaabot ng 500 kilos or 400. So sana nga aabot. So yun lang mga bossing, no. Update ko lang ang aking sitaw. Hanggang sa muli. Paalam.